Abay mukhang ensayo nga agad itong si Bronny James matapos nga niyang madraft dito sa team ng L A Lakers. Pero bago yan mga idol, ay panoorin muna nga natin ang pre-draft workout ni Bronny dito nga sa team ng L A Lakers. Panoorin natin ng saglit ang kanyang mga highlights dito. Then after nyan ay ito nga ang first hand reaction ni Bronny James sa pagtawag nga ng kanyang pangalan dito sa twenty twenty-four N B A Draft. Panoorin natin ang kanilang reaksyon pati na rin ng kanyang pamilya.
Fifth pick in the twenty twenty-four N B A Draft, the Los Angeles Lakers select Bronny James. Select Bronny James.
Yes, sir. Yes, sir. Yes. Yes, sir, boy. Yes, sir. Yes, sir.
First eight games of the season after he went into cardiac arrest on July twenty-fourth, two thousand twenty.
At matapos nga yata siyang madraft, abay ito, rekta agad sa pag-ensayo si Bronny James, paghahanda nga para nga sa paglalaro niya dito sa team ng L A Lakers. Panoorin naman natin itong workout video ni Bronny. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito nga sa pagpunta ni Bronny James, inyong reaksyon dito nga sa paglalaro niya sa L A Lakers kasama ng kanyang tatay na si LeBron? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.